Sumalang na sa unang pagbasa ng sanggunian ang ordinansang nagbabawal sa mga elementary at junior high school students ng Cotabato City na pumasok sa mga mall at internet cafe habang nasa class hour, partikular sa mga oras na alas 7 hanggang alas 11 ng umaga at alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Binigyang diin ni City Councilor Datu Rice Sema na hindi ito pagbabawal sa karapatan ng mga mag-aaral kundi pagsisiguro lang sa kanilang seguridad at karapatang matuto dahil sa mga nabanggit na oras anya ay dapat nasa classroom na ang mga estudyante para mag-aral. Bilang Vice Chairman ng Committee on Youth, nababahala si Councilor Sema dahil sa kanyang pag-iikot sa mga mall at internet cafe ay napansin niyang imbes na sa classroom ay nakatambay lang sa mga mall at internet cafe ang mga estudyante. Ang iba anya sa kanila ay nasasangkot pa sa gulo habang suot ang kanilang school uniform. May mga exemptions naman anya nakalakip sa naturang ordinansa. Isa na dito ay dapat kasama ng estudyante ang kanyang magulang habang nasa mall o internet cafe. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.